Idol, so kain tayo mga idol. Oh, ayan ang kakain oh. Ayan, kain tayo. Ito lang aming ulam ngayon. Ayan.
Yummy!
Ayan, tapos may prito para sa ka, mga bulinggit. Oh, Yung ulam namin, tilapia na sinabawan. Ayan, kain na. Okay na ba yung ulam ko?
Hmm.
Ito yung ulam natin, sabaw.
Yummy!
Joy?
Magkano yan?
Ulo ng baboy, oh. Ulo ng isda pala mga idol. Ah, tilapia. Tara. Subo-subo na tayo. Hmm, dami.
Nag-business na ako dun sa school. Print, print.
Hmm? Ha?
Print.
Ano?
Nag-business ako sa school.
Hmm? Mag?
Nag-ano ako sa school.
Yung business? Hmm, pwede yun.
Ay, sabi siya. Mas, mas, mas ano yung site eh, mas mabenta yung sa inyo.
Yung,
Ganun. Pag magpiprint ng mga ano nila.
Ayoko nga.
Dami.
Yung pangalan, na-stress na ako sobrang tagal.
Kasi nakatayo ka habang nag-ano. Pag naka...
Paano yung isa nakaupo?
Bulang lang mga idol ng ulam.
Mm.
Bulang lang.
Dapat maano siya, may icing na ano, chocolate.
bulang lang.
Ano ba lang yan?
Magsabaw ka, boy.
Nasabaw na ako.
Basta.
Hinigop ako ng sabaw.
Masarap yun sa taasan. Dito sa baba, tuyo na.
Masarap tayo matigas pa.
Meron doon yung isang pang flavor eh, yung puro ano lang talaga chocolate.
Dami sabaw, no? Sarap.
Yan ang tiramisu din. Yun yung masarap.
Ito ka lang, ma'am.
Yung sinend ko sa'yo na isa.
Yan.
May sinend pa akong isa.
Napaka-yummy.
Tiramisu.
Sikat yun eh.
Kaso, ayoko iuwi eh.
Tiramisu cake. Mm. Ay.
<laughs> Siyempre, kakainin yun.
Ang lasa.
Sarap, tamis. Lasang ano, ice cream. Ice cream na patunaw na. Yun lang. Basic lang din.
Hindi lasa kalak.
Hindi.
May tiramisu kasi na may wine eh.
Wine. It's a wine.
Ganun din yun.
Non-alcoholic wine. Yan.
Mm. Kaya bawal sa mga buntis.
Pero masarap ito. Matamis. Kasi mas nangingibabaw yung tamis. Pero ang tiramisu maano eh. Malat.